Aries, ang pahiwatig ng gabay ay isipin laging maingat na makasigurado sa gagawin na usapan. Pag naging mapagmasid ka bago gagawa ng aksyon ay okay at mas makakagawa ka ng pamamaraan na maayos na gagawin. Ngayong araw ay good ang iyong enerhiya sa pakikipag-usap sa mga magulang at mga kapatid. Ang iiwasan lang ay madali kang maawa, dapat mong iwasan ang makipag-discussion, baka doon mag-umpisa ang iyong gastos na hindi nararapat, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay dapat lang na may pangunawa ka sa kahilingan ng mga miyembro dahil doon may isip mo at naaayon na gagawin. Sa trabaho, ay maayos walang senyales na problema sa mga gawain, ang magbibigay sa iyo ng problema ay kasama sa trabaho, lumayo ka lang sa kanila. Ngayong araw pag alam mong gastos at baka pati kamalian sa relasyon ay makakuha ka pa. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 22, number 45 at number 8. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw gawin mo lang nasa plano dapat na magawa at okay ang magiging resulta basta huwag ka malate sa tagpuan, dahil doon mag-uumpisa ang hirap na usapan ang pahiwatig, at kung may pangarap na pagnenegosyo, ay magmasid pa at doon mo malalaman ang ibang babaguhin na pamamaraan, para mas makahigit ka sa kanila at maging maayos ang gustong gawing negosyo. Ayon sa iyong gabay at ngayong araw ay bawal sa iyo ang pumirma at magbigay ng mga kabaitan sa ibang tao nang malihis ka sa problema. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay iyong sabihan na lagi silang maging wise sa pakikipag-transaction ngayong araw, dahil doon lang nila mapipigilan ang kausap na makagawa ng pagkakamali. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maaga lang pumasok para ang buong araw ay walang maging suliranin sa mga gawain. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maayos na araw na masaya, kung may ekstrang pera ay magbigay sa minamahal ng laging madaming grasya ang makarating na good energy sa tahanan ng swerte. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 36 at number 15.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas sa usapang kaibigan na tuksuhan baka magastusan ka ng hindi inaasahan. Ang pakikipag-transaction ngayong araw ay okay sa iyo na gawin, basta laging handa magpasensya ay magagawa mo na maging maayos ang kasunduan, at okay din sa iyo na makagawa ng kasunduan sa mga kamag-anak, kahit may pirmahan pa ay mainam siguradong mas magiging maayos ayon sa iyong gabay. May senyales na may dadalaw sa inyong tahanan, mas mainam na huwag mo nang makausap kung ibang tao, dahil baka mahawahan ka pa ng aura ng pagkainis at kamalasan sa iba mong gagawin. Sa pera pag maglalabas ay sa minamahal lang ang pwedeng mabigyan, at sa trabaho, ay bawal ka muna makatulong sa mga kasama sa hanap buhay, gumawa ka na lang ng sariling gagawin at doon mo pa makukuha ang buenas mo sa hanap buhay ngayong araw. Sa pag-iibigan ay bawal muna magduda dahil humihina ang aura ng good energy ng swerte sa pagmamahalan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 10, number 44 at number 8. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag muna pumasok sa deal na wala kang sapat na pag-aaral dahil baka doon ka mabigla sa suliranin kung ikaw ay mag-aapura. Mas okay pa ang usapan sa mga kapatid kung may deal kayo sa pagkakaperahan ituloy ninyo. At ang iiwasan mo pa ay maging mas maluwag ka sa usapan sa relasyon ng pag-ibig, dahil baka doon ka rin makakuha ng ikakahina ng kalusugan, ayon sa iyong gabay. Kung may oras ay gumawa ng pagdalaw sa mga magulang, ng iyong mabigyan ng kasiyahan para sa kalusugan, at sa pera ay bawal muna magbigay sa uncle at pamangkin. Sa trabaho, dapat lang ay matyaga ka sa dapat na magagawa dahil doon ka mapapansin ng ilan sa superior na makagawa ng pag-asenso. Sa pagmamahalan, ang iiwasan lang ay makapagsalita ng may mataas na boses para walang magdaramdam ng tuloy ang kasiyahan sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 12, number 28 at number 16.
Leo, ngayong araw may pahiwatig kung gagawa ng transaction ang emosyon ng isipan ay may kontrol para ang usapan ay huwag mauwi sa wala, at magkaroon ng deal na diretso hanggang sa magkatuluyan ang pahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang paggawa ng desisyon, sa mga usapang pera mas maganda ay huwag na makipag-deal pag ganoon ang pag-uusapan, nang makaiwas ka sa suliranin ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang isa sa kanila ay may buenas na araw, basta sabihan mo mas maaga siya makakapunta ay okay na resulta, at sa pera ay pamilya ang una at mga magulang kung kailangan nila kung may ekstrang pera ay pagbigyan, para walang maging kagipitan sa ibang gustong gawin na pagkakakitaan. Sa trabaho, ang iiwasan lang ay kasama sa trabaho na bastos magsalita dahil tukso siya ng kabagalan ng trabaho at tukso ng pag-aaway. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na tampuhan. Hangga't napapanatili na lagi kang masayang nakakausap, ay pagpapadami ng grasya ng positive energy sa tahanan ng pag-unlad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue number 11 at number 35 at number 8. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay okay naman ang iyong aura ng kasiyahan, pwede kang gumawa ng nais mo basta iwasan mo lang maging masungit ngayong araw, at nang magaan kayo magkakasundo sa inyong usapan, at maging mahaba ang pasensya sa buong araw kung may usapan sa kapatid o sa kamag-anak, kahit alam mo na puro tulong ang nais sa iyo pag maayos mong kakausapin ay mas makakagawa siya ng malasakit sa iyo, sa hinaharap na papalitan sa ibang bagay, na magpapasaya sa inyong bawat isa ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maging mas maaga lagi ang gawin na pagpasok para walang makaagaw sa iyong pangarap na pag-asenso sa hanap buhay, at sa pera ay mas naaayon na maging maramot sa ibang tao, dahil para makaiwas ka sa suliranin sa paniningil. Sa ibang dapat na gawin, sa magulang ay mas naaayon na gawin mo kagad, para ang bawat hakbanging sa bawat pag-asenso ay laging magtutulungan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number 19, number 25 at number 32.
Libra. Ngayong araw kung may pupuntahan ka at malayong lugar, tuloy mo lang, okay naman ang iyong husay sa pakikipag-usap, dahil may good energy ka naman na buenas kaya ikaw ay tumuloy, at kung gagawa ng pirmahan ay dapat na may tuloy dahil okay ang pag-asenso na magagawa, at laging obserbahan ang kausap na kapatid baka may maibibigay kang idea para mas maging mabilis ang gagawin ninyo na may tuloy na pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya pag may deal sa dalawa ang kasarian ay dapat niyang may tuloy basta sabihan mo na bago gagawa ng mahalagang desisyon, ay ipaalam muna sa iyo para tuloy-tuloy ang swerte. Sa iyong pera ay pwede mong bigyan ang anak at ang minamahal kung may extra kang pera, nang magkaroon kayo kapwa positive energy ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ay dapat na mas iwasan ang magbigay ng kaalaman sa ibang kasama sa trabaho, dahil baka siya pa ang makaungos sa iyo sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 24, number 42 at number 10. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga gustong gawin, kahit pa iyong mga matagal nang nakakasama para ang nais mong magawa, ay maging maayos. Kung dapat mong iwanan ay gawin ang mga kasama ang pahiwatig, pero kung sa pamilya ay madami kang masasabi na advice o idea pag ikaw ay natanong sa gusto nilang magawa, ayon sa iyong gabay. Sa kalusugan ngayong araw iwasan masesebong ulamin at mga balon-balunan, at sa kabagoong tinapa itlog na maalat at sa kahilaw na kamatis at okra, na pwedeng magpahina ng ugat sa kidney, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pera ay una ang pamilya kaysa ibang tao kahit pa iyong matagal ng kaibigan, ay huwag pagbibigyan para hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan. Sa trabaho, ay bawal muna makipag-discussion, doon ka pwedeng mapintasan, o ikakabagal ng iyong swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 25 at number 6.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may makakausap na babae, at agresibo sa pag-uusap ay okay ang ganoong aura sa iyo. Pag nagkasundo ay magkakatulungan kayo sa bawat project ang pahiwatig, at dapat mong bigyan ng pansin ang nasabi ng ilang kasama sa pagkakaperahan, kahit maliit na deal ay okay mong gawin para kumita ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera bawal muna ang makatulong at magpautang ng makaiwas ka sa problema sa paniningil at ikakalungkot. Sa tahanan, ay bawal muna gumawa ng nakakapagod na gawain, paggabi na para ang tahanan ay hindi maalisan ng good vibes ng swerte. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay pag-unlad basta pag nakipag-usap ay lagi kang ready na sagutin, nang sa ganoon ang inyong mga plano sa buhay ay magawa na may tuloy na kagad. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color orange, number 21, number 10 at number 33. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang maging matyaga sa pakikinig sa kausap, dahil kahit hindi kayo magkasundo ay madami kang kaalaman na magagawa mong magagamit ang pahiwatig, pero mas mainam na magkasundo kayo dahil may aura kayo ng good vibes ng pag-asenso, at ngayong araw ay magbigay ng mahabang oras sa pamilya para makagawa kayo ng unang plano para sa pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal muna gumawa sila ang miyembro ng pamilya ng paglalabas ng pera. Sabihan mo na mahina ang swerte ng pag-asenso sa ibang araw nila gawin. Sa trabaho, pag nagsalita ka ay dapat mong gawin kahit mahirap na gawain, para ang paghanga ng iyong superior ay tuloy-tuloy na magdadala sa iyo ng pag-asenso sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 10, number 27 at number 15. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
ay may malakas kang enerhiya basta ang maging striktong ugali, ang dapat gawin sa iba para sila ay umiwas na kagad paggagawa ng kalokohan ayon sa iyong gabay, at kung makakasama ang ilan sa kapatid sa deal ay dapat kayong matuloy, at ngayong araw ay huwag mo masyadong ipakita na ikaw ay madaling maawa, dahil pwede kanilang samantalahin ng ibang makakausap para hingan ng tulong, na sila lang ang makikinabang pero nakukuhanan ka ng ilang swerte sa iyong dapat na magawa, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may dadalaw nga pero hihingi ng tulong ay tumanggi na para ang aura ng swerte sa bahay ay hindi mabawasan. Sa trabaho, ay masaya ang araw sa mga gawain, hangga't nasa isipan mo na ikaw ay aasenso sa trabaho, ay laging nailalabas mo ang katalinuhan sa hanap buhay na nakakakuha ng pansin sa mga nakakataas na boss. Sa iyong kalusugan ang naaayon na inumin ay kalamansi juice o buko juice na kayang magbigay ng paglakas ng ugat sa baga, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 30, number 24 at number 11. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging maunawain, sa dapat na makausap para mas makita mo ang kanyang kahinaan sa kamodalihin, nang walang maisagot at nang maisip niya pag nagkasundo ay magtitino siya para kumita ng maayos ang pahiwatig, at ngayong araw bago magpalabas ng pera at ibang kaalaman, kahit pa kaibigan ay manigurado dahil ganyan ang buhay sa ngayon ng safe ang pinaghirapan, at kung may pirmahan dapat na magawa okay ang senyales ng pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa kalusugan, ang naaayon na inumin ay orange juice o Royal True Orange, na magagawa na mapaganda ang ugat ng kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pera ay bawal ang magpautang at makatulong, kung ikaw ay tutulong ay bad energy ang makakapalit sa ibang inaasahang pagkakaperahan. Sa trabaho ay may senyales na may konting suliranin na pwedeng mangyari sa iyo sa trabaho. Kung maibibigay mo kagad ang iyong tiwala na dahil naaawa ka, huwag gagawin dahil sa hanap buhay ay kanya-kanyang paraan para umasenso, sariling kayod ang dapat para walang maging suliranin sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 14, number 28 at number 19.